Papakita ko sa inyo yung bulalo ni Idol Diwata kung gaano kalambot yan guys. So, yung uh, ating uh, tigapagluto. Yan, talagang uh, malambot na malambot ang uh, karne ng baka. Talagang suwabe yung pagkakatimpla ng uh, sabaw dito guys. Kaya yon, ano pang hinihintay nyo? Wala rin si Diwata ng uh, C R. Ayan, dito sa may parking. Wala na kasing ano eh. C R yan. Ayan guys. Yung uh, toilet ng uh, yan. Ito yung ano ni Diwata area. Nagpapagawa siya ng uh, C R. Kasi walang C R, bumagsak yung C R niya doon. Ayun. Doon, oh, yan. Bumagsak yung C R niya. So yan yung pinapagawa ni Diwata hanggang doon sa dulo. Oh, ayan. So yun guys, update tayo sa pinapagawa ni Idol Diwata na C R. No, yan. Uh, yung kasing C R niya doon sa may uh, banda ron, yan. Bumagsak na yan tapos barado. So dito may additional siya na C R at uh, pinapagawang uh, para sa mga kanyang uh, customer, no? Meron man lang maihian o yung mayroon na kailangan ng tawag ng kalikasan. Yan guys, pwede dyan. Update yan dyan sa pinapagawa niya ring uh, kitchen. Dito, yan, dyan sa may banda na yan dyan, hanggang dito guys, yan yung may mga tambak na buhangin. Yan naman yung uh, pinapagawa niyang uh, kitchen, no? Para yung kanyang uh, lutuan ay hindi nakabuyangyang o lantad sa mga tao, no? Para na rin sa seguridad ng kanyang mga customer, yung uh, area na yan, pinapagawa niyang uh, kitchen. So ito yung pila, no? Balikan natin yung pila dito guys. Ayan, kung gaano kadami yung uh, kumakain kaya Idol uh, Diwata guys. So ipapasyal ko kayo dyan, no, hanggang doon sa bandan doon sa dulo. No, dito natin makikita yung uh, kanyang uh, pinapalambutang bulalo, no? Yan, uh, sobrang uh, sarap guys ng uh, bulalo diyan kay uh, Idol Diwata. So dito, yan, parami na ng parami yung uh, tao na pumipila doon sa kanyang uh, overload pares. Tapos yung iba, yan, along the highway kasi yan guys eh, dito sa area na yan, yan. So kung galing ka ng uh, M O A, yan po yung diretso na yan, papuntang M O A. At dito naman sa may uh, <clears throat> bandang likodan natin, yan naman yung galing ng Buendia.
So yan, may pila na, parami na po ng parami yung ating mga kababayan na gustong matikman yung uh, pares overload ng ating uh, idol. Yan. So, so please, sunod na araw, bibisita na naman tayo dyan kay idol. Yan yung papasok ng uh, Buendia guys, yung area na yan, yan. Along the highway kasi yan guys, ayan. So makita niyo yung malalaking puno, kaya medyo maliwalas na sa bago niyang uh, pwesto dito. Unang-una, malilim na, komportable na yung ating mga kababayan sa pagkain. Meron na ring uh, lamesa na pwedeng uh, pagpatungan ng kanilang pagkain. So dito naman yung mahiwagang soap, no? Soap na talagang uh, malinamnam. Hindi natin alam kung anong uh, sikreto. Ayan, no? Uh, ano, ano din yan, unlimited soap. So yan dito, yan sa banda dyan, yan, yan yung mga lamesa na kung saan na pwede tayong uh, tumayo. Yan naman ay unlimited rice yung uh, banda ron. So dito, yan si Kuya, yung tigapagluto ng uh, chicken ni Idol uh, Diwata, no? Yan yung kanyang uh, toka sa pagpiprito. Uh, So sobrang laki guys ng uh, chicken ni Idol Diwata. Talagang kung ikaw lang kakain at uh, medyo matakaw ka, eh saktong-sakto sa ito kasi nga malaki yung uh, pagkakagayat ng uh, manok. Talagang parang yung manok eh isang uh, pinag-apat lang, no? So yan dito ating mga kababayan na kumakain yan. Tapos dito naman sa banda rito, yan yung parking area. Yan, parami ng parami yan guys, hanggang dun sa bandang uh, dulo na yon. Ayan, lakad ko kayong konti dito. Ayan, yan sa banda dito. Andito yung mga kababayan natin na talagang uh, ninanamnam nila yung uh, sarap ng uh, overload pares guys. Yung iba nga pinagpapawisan na eh. Ayan, dito sa banda rito. Yan, no, yung ating mga chikiting na enjoy na enjoy kumain. Dito naman si tatay, yung tigapagtadtad ng uh, murang-murang sibuyas at kalamansi. At doon naman sila nanay, yung sila naman yung tagapagbalot ng mangkok na plastic para walang halos hugasan. Dito, meron si yan, si Tutoy, yan tagapagbalot naman ng kanin. At si nanay naman, yan, kung gusto nyong take out na yan, meron sa mga binalot na masasarap at malulutong na yummy yummy na chicharong bulaklak at uh, ano, lechong kawali. Ayan dito, yan yung mga kababayan natin, mga nakabike, nakamotor, ayan. Parada sila yan dyan. Ayan, kuya, yung tigapaglagay naman ng maanghang chili sauce na pwede mong ilagay dun sa sabaw na mainit na mainit.
Ayan, yan. At sunod, dito sa banda rito guys, ayan, umpisa na naman ni Idol yung pagluluto ng uh, bulalo. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na bulalo na talagang ang lalaki ng tipak ng bulalo guys eh. Uh, basin nyo, meron akong nakainan din ng bulalo na ganito. Parting ano, uh, Tagaytay. Yan, ganyan kalalaki yung tipak ng bulalo guys. Napakalambot. Ang talagang hindi ka na gagamit ng uh, yung uh, kutsilyo para lang uh, putol-putulin. Yan guys, kusang humihiwalay dun sa buto, no? Yung uh, laman ng uh, bulalo talagang ayan oh. Ayan guys, nakita nyo ba? Ayan oh. Ayan oh, naihiwalay-hiwalay na po yung laman. Pag sinandok ni Kuya yan oh, nagkakaputol-putol na yung uh, karne na sa sobrang uh, lambot ng uh, karne ng baka. Talagang sariwa yung baka guys. Yan, hindi mo maamoy na maanggo yung uh, sabaw kasi yan, depende yan sa nagluluto. So yan, sila naman yung toka sa pagluluto. So ang ano lang dito, wala silang net. Yan lang ang napuna ko dito, walang net. Yung ulo dapat may net, hair net yung kanilang uh, ulo, no? Kasi nga hindi natin maiwasan baka may malaglag na buhok doon sa kanilang uh, kinakain o makita ng ating customer yan. Malaking uh, issue yan guys, no? Pagka ganyan, no? Alam mo naman yung ating mga ibang uh, kababayan na maarte sa pinakamaarte pa, no? Ano, yung uh, hindi raw sila kakain ng pares kasi hindi nila nakikita yung uh, pagluluto. Siyempre, ako kahit ako magtitinda, hindi ko papakita sa inyo kung paano ako magluto, no? Ayan, sila kuya, yan, galing pa nga ibang lugar yan. Yan, sila ate. Ayan, yan yung ating mga kababayan. Ayan, no? Talagang uh, wala silang uh, pakundangan ngalutin yung uh, pares overload ng ating idol. Talagang mapapawaw ka. Kahit ako, nung nakita ko yung area, talagang ayos. Dito naman si Kuya, yan, prefer. Yan yung sinasabi ko sa inyo guys na chicken na lalaki guys. Ayan, no? Parang kalahating kilo na yung uh, bawat uh, isang uh, <clears throat> hinuhulog ni Kuya doon sa, ayan, no? Sa kawali niyang malaki. Ito rin, ayan, may napansin ko nito, delikado rin to guys kasi nga lantad sa mga tao, no? Pwedeng uh, hindi natin masabi, matumba yung uh, tangke, no? Sa minsan sa dami ng tao, natumbahan yung niluluto na may lamang uh, chicken o oil. Siyempre kumukulo yun. Pwede kang mabanlian dyan, no? Talagang hindi ka lang uh, parang chicken din na pinirito dyan pag nabanlian ka ng uh, mantika. So ganun pa man, sana ingat-ingat din, no? Ayan. Dapat hindi napapasok ng ibang tao yung uh, lutuan, no? Kasi nga eh, minsan hindi natin napapansin. May mga pasaway talaga, no? Na pwede kang uh, siraan dyan, no? O pitikan ng kung anong pwedeng ipitik doon sa nilulutuan nyo kasi nga walang uh, depensa o wala man lang uh, <clears throat> ano tawag nito? Screen, no? Dapat yan talaga nakahiwalay, hindi diyan nakasama sa mga kinakainan, no? Medyo yung tama yung ginagawa ni Idol Diwata, nagpapagawa na siya ng uh, lutuan talaga dun sa bandang uh, likod guys. Ayan, balikan natin yung bulalo. Talagang gigil na gigil na ako dito sa bulalo na to guys eh. Pero natikman natin yan bago tayo umuwi. Hindi tayo papayag na hindi natin matitikman yung uh, bulalo ni Idol, no? Kaya maraming salamat sa iyo, Idol. Pagbutihan mo lang yan. At God bless, no, sa mga susunod pang uh, taon, buwan. Sana wag kang magbago, no? Kung ano yung nakilala ka namin, sana hanggang sa lumipas yung panahon o ng takbo ng ating buhay, eh, iyon at iyon ka pa rin para lagi kang balik-balikan ng ating mga kababayan. Hahanap-hanapin yung uh, sarap o halimuyak ng iyong uh, mga niluluto, no? Yan. Kaya maraming salamat sa sumusuporta sa ating uh, kababayan na si Idol Diwata, no? Number one fans na ako niyan guys. At uh, yan ni kapitbahay ko lang, no? Alam yan ni Idol Diwata. Yung aming uh, tinitirhan ay isang lugar lang. Kaya lubos ang aking uh, pasasalamat, no? Bilang uh, parang isang karangalan sa amin yan sa isang barangay na meron kami sumikat na tao na nagwalang nagumpisa man lang sa sigarilyo, tumira sa ilalim ng tulay, no, nabugbog, napagkamalang magnanakaw. Pero ayan siya ngayon, no, umuunlad. Yan yung dapat niyong sundan guys, no. Huwag niyong idolin yung uh, mga tao na paurong at pababa, no. Yung mga ibang tao kasi pag nalalaman nilang uh, ang ugali mo ay hindi maganda, ayun. Yung iba kasi nating kababayan, no? Mahirap na lang magsalita, no? Yung mga iba nating kababayan kasi na pag nakita ka nilang medyo umasenso ka na, hihilahin at hihilahin kanila pababa, no? Ngayon yung pagbibintangan ka ng kung ano-ano, no? Eh, may ebidensya, yung pwede yun. Pero kung wala kang ebidensya, yumayaman yung tao, gusto, nagsusumikap, no? Nang dahil lang sa ganyang gusto niyang uh, umangat yung kanyang sarili, <clears throat> no? Eh, pabayaan natin. Basta wala siyang inaargabyado. Yan, katulad niyan guys, so yung mantika na kumukulo, kulong-kulo yan. Tapos may mga dumadaang tao. Yan lang yung napansin ko dyan. So sana ma-actionan agad ni Idol Diwata yung ating uh, ganyan mga sitwasyon. Yan, katulad niyan, yung mga nagtatadtad-tadtad ng uh, pagkain yan, nakabuyang yan, ano, nalalapitan ng ibang tao. No, pwedeng uh, may mga loko-loko talaga na pitikan yan kung ano man yung pwedeng ipitik dyan na makakasama sa ating mga kababayan na kumakain. No? So, pag nagreklamo yan, so